Today is bulk cooking day.
Ay, iruar mon gayam jay kwa. Chicken nga giniling.
As you can see, nag-ihaw ako ng talong para sa tortang talong.
Ay, sama! Ang maawatan, anapo.
Instead of using salt and pepper, furikake ang ginagamit namin, yung seasoning na galing sa Japan.
Apo. Chicken curry. Chicken curry. Nya.
Itong chinochop ko na cilantro, kasama yan dun sa chicken giniling. Sobrang thank you din dun sa aming chef friend na si Jen Calderon dahil sa kanya nanggaling itong knife na ginagamit ko ngayon. Itong ginger namin, we store it inside the freezer. It lasts longer kasi. Yung carrots tsaka patatas na to, sineslice ko para sa chicken curry. Yes, we do not peel our potatoes and our carrots. We just clean and wash them properly. Itong smaller version naman, para yan sa picadillo. Itong minced potatoes, yan ay gagamitin naman natin para sa chicken giniling, kasama nung wansoy at saka nung ginger. Nagbabulk cooking tayo ngayon dahil naglilipat kami ng bahay. So, init-init na lang tayo pagkakain na. This is our chicken curry. Ngayon naman, gagawin ko na yung ating picadillo.
Huli talaga namin nilalagay yung carrots kasi ayaw namin ng overcooked carrots. Gusto namin yung may konting crunch pa. Okay, next up is our chicken giniling with wansoy and ginger. And so that's it for our bulk cooking for the day.